Shh. Ah. <laughs> Init. <laughs> Dalawa. Dali. Laro-laro. Na. Ay. Hmm. <laughs> La. <laughs> Mga mukha. Init. Na. Sino yung umiiyak? Sino yung umiiyak? Nakaupo-upo pa dyan, no? Ang galing nila mag-akyat-akyat. Nila. <laughs> Yung isa doon. Uy! Ayun din, no? Still, ah, nagkaakyat din, no? Balik! <laughs> Ayun, oh, umup- tumalo na si Puti. <laughs> Bawal dito. Marunong na kayong pumasok, ha? Yeah, marunong na pumasok. <laughs> Uy! Karon. Lalalalala. Ang galing nyo na. Hmm, galing nyo nang pumasok, no? Pagalitan tayo nito. <laughs> Natuntun nyo talaga ako, ha? Kainan na daw, sabi nila. Kainan na, ang tagal mong pumunta, Papa. Kainan na. Ang tagal mong pumunta. <laughs> Tagal mo kasing pumunta, Papa. Kami na lang magsundo sa iyo. Saan yung pagkain? <laughs> O, tayo na. Kain, kain na, pagkain na. Ha? <laughs> Ay, la, la, la. Yan, takot, takot, takot sila. Takot sila merong, merong ano, tao. Takot sila sa ibang tao kasi alam, ah, sinasaktan kasi sila. Pag makita nila ibang tao, iiwas sila agad. Hmm, tayo na.